Mga boss, so meron tayo itong ginagawa, no? Nissan, ano to? NV350, ano, na premium. Nissan NV350, boss, mga boss, na premium, no? So malaki yung ano sa loob, malawak. Ngayon, bagong compressor, bagong condenser, evaporator nagpalit kayo.
Hindi yata eh.
Condenser saka compressor lang. Tapos, ang ginawa mga boss, naglagay pa ng dalawang additional na fan sa ilalim. So, kita nyo bago yung condenser niya, no? Ayun, no? Medyo makintab-kintab pa. Yung auxiliary fan, boss, nagpalit din kayo.
Bago rin yan.
Bago rin. So, bale nangyari sa kanya nito mga boss, nagiging tatlo yung auxiliary fan. So, yung auxiliary fan na stock sa ibabaw, tapos may dalawang tail blades doon sa ilalim. So, ito gumastos na ng 25,000. 25,000 or mahigit?
Mahigit na siguro.
Mahigit na. Kasi yung pinakita mo sa akin, 25 yun eh.
Bago pa yan, may mga pinagawa pa kami.
May pinagawa pa.
Oo.
So, huling-huli itong pinalitan ng ano, compressor. Ganun pa din.
Ganun pa din.
So, tingnan natin mga boss kung matsambahan natin ano. Kasi, marami nang sumubok nito. At minsan nakikita ko doon sa group na ganito, na common problem nila, yung lamig, no? Nawawala yung lamig sa likuran. So, titingnan natin bakit hindi mapapalamig. At meron ako nagawa ng ganito, hindi ko lang siya na-upload, no? Hindi ko lang na-videoan. So ngayon, bibidyoan natin siya kasi medyo kawawa dahil may dalawang auxiliary fan sa ilalim na nilagay. Ito, silipin natin. Higa lang tayo. Medyo masikip. Oh. Hindi tayo magkasya sa ilalim pero ayan. Kita nyo yung dalawang tin blades na yan. Yung dalawa na yan, auxiliary fan yan, no? So, tanggalin natin. Tapos, yan, nakalaylay, nakatali. Tanggalin natin yan mga boss mamaya. Hindi yan dapat dyan, no? So, kahit nagbago ka na ng condenser, dapat all stock pa rin, no? So, yun ang susunod natin. Kawawa dito ang kuryente. So, minsan pag ganyan, nasisira ang mga BCM kasi nag-over voltage na sa or nag-short voltage na dahil dalawang auxiliary fan na 12 volts ang ginamit dyan. So, yan yung susunod natin. Tapos pinatapon ko yung freon para mapalit natin na panibago. So, update ko kayo. Mga boss, so ito na yung update, no? Kinalas ko na yung dalawang fan. So medyo ginabi tayo kasi nga inayos natin na mabuti, no? So yan. Ito yung reading. Ayan, no? So moist. Tapos yung fan doon na Dalawa sa ilalim, tinanggal ko na mga boss. Tapos ang ginawa ko dito, pinull down ko yung compressor kahit bago, linashing ko yan, nagpalit ako ng filter dryer, nagpalit ako ng dalawang expansion valve. So ito yung mga boss, pakita ko sa inyo. Yan. Pinalitan ko yung filter dryer niya. Palit ako ng filter dryer. Expansion valve. Ayan, pinalitan din natin. Ayan. So, bago po yan lahat mga boss. Ang problema, kaya pa nag-ano, kasi nagiging flooded. So, ibig sabihin, maraming langis sa system. So, pinull out ko yan. Nagpalit ako ng dalawang expansion valve saka filter dryer. Linashing ko yung system. So, ando pa ibang kasama natin, binabalik nila yung loob. Yung kisame, binabalik nila. So, ito yung reading niya mga boss. Ngayon, problema kasi nito, pag tanghali, kailangan siyang i-revolusyon kasi hilaw yung lamig. Kahit na naka-revolusyon, hilaw pa rin yung lamig. So kaya na sinalpakan ko, nagiging sa likuran. Sa likuran kasi mga boss ang palaging concern nito, no? Yung sa likuran ay ang reading niya ay ang temperature na doon pumapalo ng 20 lang. So sa harapan mga 15. So hindi normal yun. Tapos ang taas ng reading, hindi normal, no? So ito, mamaya pagkatapos nila dyan, lagyan ulit natin ng temperature. So nagmamoist yung dito. So